Kamusta? Magbabalik naman tayo para sa isa na naman video ng Minecraft. At anong Minecraft video ito ay tungkol na naman sa Animal S M P. At ang gagawin natin ngayon ay magmimina tayo ng maraming ancient debris para sa event na mangyayari ngayon. Ang event pala na mangyayari ngayon ay talent show. Talent show yung mangyayaring da event ngayon. So tara, simulan natin itong video na to. Roll the intro. So syempre talent show, so kailangan ng stage. Ngayon, syempre ano pa bang gagawin natin? So tayo ang gagawa ng stage na yon. So dito tayo gagawa ng area para sa, sa stage na gagawin natin. Syempre hindi naman pwedeng stage lang gagawin natin. Kailangan natin ng area para sa stage at sa manonood. So papatagin ko lang to, tatanggalin ko lang to mga puno dito. So umpisahan ko lang to. Balik ako pag may update na. Let's go. Ang bala ko palang build ay underground. So dito may tunnel tayong gagawin para makapasok sa underground na yun. Tapos nandun yung mga audience, audience seat, tapos yung stage sa harapan. Ganun yung gagawin natin. Ayan, papatagin ko lang dito. Ayan. Kung makikita nyo, ganyan siya. So tataasan ko pa to. Kailangan maging entrance to papunta na sa underground. Ayan, taasan ko lang to. Medyo naumpisan ko na at ganito yung kakalabasan niya pag malayo. Ayan. Ganyan yung sinasabi kong entrance papunta sa talent show. So paanong paraan pa ba maganda ipakita itong pagbibuild natin? So kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na. Kung hindi ka pa nakalike, pindutin mo na yung like button. Timelapse, let's go!
Mayor, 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 Mayor.
O bakit? Anong balita mo?
May balita na ako.
O ano yan?
Ang balak ko sana is lahat ng member ng Animal S M P is iboto ka.
Paano naman, paano mo naman mapapagawa yun? Na iboto nila ako.
Magbibigay ako ng diamond.
Hmm, magandang ideya yan ah.
Magandang idea to.
Pero may masama akong nararamdaman. Bala, baka may mangyaring masama, so alam mo, may papagawa ko sa'yo.
Ano yung mayor? Ano yung mayor?
Kailangan nat kailangan mong gumawa ng secret bunker. Baka magkaroon ng gera.
Sige, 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 sige. Ngayon na ba? Ngayon na ba?
Kailangan mm, ngayon na. Kailangan natin gumawa ngayon na, okay?
Oh, sige, sige.
Dapat protektado, tago, tas maligtas tayo sa lugar na yun, okay?
Sige, sige, sige. Sige, hanggang
Babayaran kita pag natapos pag natapos mo na yung secret bunker, ah. Hingin mo na lang sa kanya yung bayad.
Oo. Oo. Sige, sige. Sige, Mayor.
Ngayon, gawin mo.
Ay, wait lang, wait lang. Sige, sige.
Sige. Paalam.
Paalam. Bye-bye.
Bye-bye.
Kung nakikita nyo naman, meron tayong hawak na nineteen ancient debris. Kakamina lang natin yan. Dapat talaga naka-record tayo nun eh. Kaso, di pala ako naka-record. Akala ko naka-start yung recording ko. Gagawin pa natin one stack yan. Magiging price yan para sa ating talent show. Ngayon, babalik tayo sa base natin. Tatago lang natin tong ancient debris na to. Kasi baka mawala pa. Mahirap siya makuha. Okay. Babalik lang tayo. Let's go.
Anong nangyari dito? Ba't puno ng bamboo? May nagre-revenge prank ah. Sino kaya to? Malaman ko lang sino to nagre-revenge prank. Kung di nyo kasi alam guys, bakit ako na-revenge prank. Nag-prank kasi ako nung last episode ng Poison. So ito, na-revenge prank tayo. <laughs> Bamboo pang hirap pa talaga linisin. Grabe. Ay nako. Ano ba yan? Hanggang dito sa trading hall ko meron. Ang dami nito. Bago lang. Uy, wait. Merong regalo ni Ninja for you. Ano kaya to? Yung three diamonds. Grabe. Ano to? Potion. Gumagawa ka rin ng ano. Kaso hindi splash potion eh. <laughs> Sayang. Ganda sana ng prank mo boy. It's linis time tuloy ngayon. Ang daming bamboo. Sana wag muna. Bagong lagay lang to kasi hindi pa siya masyadong malalaki. At hindi pa uploaded yung nang prank. Sino kaya to? Baka mauna pa ako makapag-upload bago yung nang-prank. Ang dami nito. Lilinisin ko na naman tuloy lahat. Tao po. Wala. Wala ata dito si Jay. Siya yung pinakamasipag <laughs> dito. Lagi siyang active sa, J, sa server. Ngayon, makikigamit lang tayo ng trading hall niya. Bibili tayo ng mga bread, cookie, pang-stock sa una-una nating shop kasi yung pinakauna nating shop ayun yung walang restock ngayon. So, makikipag-trade lang tayo dito. Ayan. Mag-restock lang tayo doon. Gagamitin natin yung emeralds natin syempre. Wala naman si Jay ngayon eh. So, tara, makapag-trade tayo. Dito na rin pala ako makapagpa-level. Marire- marirepair na lahat ng items natin dito. Ayan. Nare-repair na. Sobrang lakas ng X P dito. Ito na lahat ng na-trade natin. Marami pa akong emerald sa ender chest ko. Meron pa ako dun one stack ng emeralds block. Makakapag-trade pa tayo ng madami-dami. May cookies pa tayong bibilin. Di lang puro bread. Ayan, napuno na natin. Ngayon naman ay cookies naman ang bibili natin. Ayan. Tatago ko lang natin to. Ito, dito natin lalagay yung cookies natin. Pupunuin din natin to kasi puno rin yung isa syempre. Bibili tayo dito. Ayan. Mas mura ngayon cookies eh. Tatlong emeralds para sa eighteen pieces. Mas mura siya. Okay. Kaya, ayan. Lagay lang natin siya dito. Pupunuin lang din natin ito. Madali lang ito mapuno kasi marami namang binibigay. Ayan. Nakapagpuno na ako ng mga shulker box. Paalis na ako. At pupunta rin ako sa portal ko para pumunta na sa shopping district. I-stock na natin yung mga binili natin.
Bakit butas to? Yung mga tao talagang pumupunta dito sa base ko, tapos binubutas ng leaves eh. One hit lang kasi yan. So, ayun yung portal natin. Papasok tayo dun papunta sa shopping district. Ayan. Sa, kasi, baka naubos agad yung stock ko sa bread shop na yan nung last, last, last episode pa. Tapos ngayon lang ulit tayo napag-restock doon. Baka mapasarado yun kasi ayun yung laging wala na shop. At butas din yun. Ayan, may stock na ulit tayo. Sa mga Animal S M P members na nanonood dyan, ito na may stock na ulit sa bread shop. Kasi la-, lahat ng pumupunta dito, tinitignan na yan nila yung chest na yan, laging walang laman. Ayan, meron na. Pwede na kayo bumili, mura ko lang ito naman binibenta. Ayan na, pati cookies meron na. Okay. Mag-subscribe na kayo sa mga pang Animal S M P members, pati panoodin nyo na rin yung mga video namin. So, dito ko na muna tatapusin itong episode na to. Sana nag-enjoy kayo. Kita-kits next episode. Marami tayong gagawin next episode. Sana panoorin nyo. Bye-bye.